Ano, may ano siya, mga idol, oh. Oh, grabe, mga idol, oh. Kita niyo, mga idol, oh. Oh. Yun ang design, mga idol, yung ating kasamahan, oh. Baka nagtataka kayo, iba na naman, oh. Kasi yung dati nating mga idol, kaya ito na naman ang ating kasama, oh. Ang aming maing laki na welder, si Arnold Puonon, mga idol, you know. Kita niyo mga idol, yung ating ginawa niya, mga idol, oh, Batman. Batman, mga idol, Batman. Oh. Oh. Yung ginawa niya, mga idol, oh. Batman, mga idol, oh. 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 Yun, mga idol, oh. Yung ginawa niya, Batman, mga idol. Ah, kita niyo, mga idol. Yung mga design niya, Batman. You know? Ah. Yun ang design niya, mga idol, oh, Batman. Yun ang mga design, mga idol, ni Arnold Punon nga kasamahan ko. Yun, mga idol. Kita niyo, mga idol. So, abangan niyo, mga idol, kapag tapos yung aming ginawang ano, forward na double deck, mga idol, double deck, yun, oh. Oh. Double deck yung mga idol, yung ating ginawang forward, mga idol. Oh. Ah, winilding din yung mga idol, oh. Abangan niyo, mga idol, kung anong kagandahan dyan sa aming ginawang forward, mga idol. Batman yan, mga idol, yung design niya, Batman. Kita niyo, mga idol, yung design niya. Oh. Design niya, Batman. You know? Oh. Yun ang design niya, mga idol. Yung design niya na Batman. Oh, nalangkat man. Nalangkat yung design niya, mga idol. You know? Yan, mga idol. Makita ko sa inyo yung mga ginawa namin. Yung ginawang deck na ano, may ano na siya. May mga baringga na. So, aming ginawa, mga idol, oh.
Against the light man mga idol, kaya lipat tayo, lipat. Dito tayo sa kabila mag video para di tayo madilim. Mga idol, oh. You know, double deck. Dito tayo. Pakita ko sa inyo yung aming ginawang forward mga idol. You know, lagayan ng motor. You know, kita niyo mga idol, yung aming mga ginagawa, oh, design, mga design yan mga idol. Oh, forward lang yan mga idol, yung ating ginawa. Pero tingnan niyo yung ating ginawa. Ito, mga idol, pag matapos na yung aming ginawa dito, pag matapos na to, kita ko sa inyo yung final na aming ginawa mga idol. Dito, oh. Dito tayo mga idol, ha. Pakita tayo sa ating video. Ano? Madiliman. Ito. Hindi makikita mga idol, madilim. Wala tayong magawa dito. Diliman ang ating video, kaya lipat tayo, lipat. Yun mga idol, oh. Yun, oh. Diliman ang ating kamera mga idol. Oh. Balik tayo dito sa kabila. Oh, yung aming ginawang forward. Sana yung nakapanood dito sa aming ginawang forward, sana huwag kayong magsawa sa pagtangkilik sa ating mga vlog mga idol, mga video mga idol. Ano? Ano? Dito tayo sa pikas. Dito tayo sa kabila mga idol. Para pakita yun ang ating mga ginawang mga magandang kuha mga idol. Ito. Ito mga idol ating, oh, may ano pa dyan sa taas, may mga bridging pa dyan. Hindi pa na ito mga idol. You know? Ito nga mga lapit na tumatapos namin mga idol, mga ano na lang, mga siguro mga 2 linggo tapos na namin ito. You know, yun ang aming ginawa. You know.
Mga idol, oh. So, abang-abang kayo mga idol sa ating mga sunod na mga video dito sa ating ginawang forward na double deck. May double deck siya mga idol. Oh. Double deck. Yan, oh. Forward lang siya mga idol, pero ang haba niya parang haba siya ng 10 wheelers. Pang 10 wheelers yung haba niya. Yan, oh. May nakaano siya diyan mga idol, oh. May pamukat. Oh. Sa ilalim naman may mga ano na, baringga na. So abang ka na yung mga idol sa ating mga sunod na mga video dito mga idol, ha. Huwag kayong magsawa sa pagpanood sa ating video. Pakishare naman yung video natin mga idol para maraming makapanood. At saka maraming salamat po sa inyong lahat. Ingat kayo palagi dyan. At saka bye-bye muna para abangan yung mga idol sa sunod natin mga video dito. So yan mga idol, bye-bye muna. Bye-bye. Bye-bye. Ito mga idol, oh, nagawa siya ng pattern mga idol. Oh, yung si Arnold mga idol. Oh, kawa si Arnold. Grabe kagaya ni si Arnold mga idol. Tingnan niyo mga idol yung ginawa niya. Nagawa siya ng pattern mga idol sa ano, Batman mga idol. Batman yung design niya. Oh, oh, grabe kalas mga idol. Abang-abangan niyo sa pagdating sa inyong mga lugar tong batang na to mga idol. Oh, kaya mga idol. Ano, si Arnold nagawa siya ng pattern sa mga Batman yung design niya mga idol, Batman. Oh, shout out sa mga Batman diyan. Tingnan niyo mga idol yung mga ginawa niya. Oh. Kuha siya ng pattern mga idol. Oh, katulad sa sinina ko mga idol, oh, Batman, oh, Batman. No, Batman. Batman mga idol, Batman. Mahilig sila sa mga Batman mga idol, oh. Tingnan niyo mga idol yung ginawa niya, oh. Oh. Yung mga ginawa niyang design, oh. Talagang maasahan to mga idol si Arnold mga idol. Ano? 15 pang yung edad niya mga idol, 15 pa yung edad niya, pero yun, tinama na. Tingnan niyo yung mga ginawa niya mga idol. Oh. 15 pa daw yung edad niya mga idol. Shout out sa mga kapwa ko Bisaya diyan. Nagawa na siya ano, ng Batman, oh. Katulad ng mga sinina ko mga idol, oh, Batman.
Batman, ano? Batman? Batman. So, abang-abang kayo mga idol sa sunod na mga video natin sa kanyang ginawang Batman mga idol. Oh, yung mga ginawa niyang pattern mga idol. Oh, makadaan tong truck sa inyong mga lugar mga idol kay ano siya, entero Mindanao yung takbuhin nitong sasakyan ng mga idol. Saan masulok ng Mindanao darating tong sasakyan to mga idol kasi ano siya, kargahanan siya ng mga motor mga idol. Ano, kasi may mga motor ang may-ari dito sa aming ginawang sasakyan na to mga idol. Oh. Tingnan nyo yung ginawa mga idol, oh, Batman. May tunggoy-tunggoy pa mga idol, oh. May tunggoy-tunggoy. Tulad ng mga idol, oh. Tunggoy-tunggoy mga idol. Oh, shout out sa mga bodybuilder dyan mga ginagawa. Ingat palagi. Oh, grabe ang ginawa niya mga idol, oh. Oh. So, ito mga idol, yung plate number dyan sa loob. Loob yung plate number niya. Oh, grabe. Left and right mga idol yung ginawa niya. Oh, oh. Grabe kagaya ni si Arnold mga idol. Oh, may sasakyan kayo sa kanya ipagawa kasi marunong tong batang na to mga idol. Ano to? Mga Sampaga team, mga team Wilingig. Oh, shout out sa mga team Wilingig dyan. Oh, abang-abang sa sunod natin mga video mga idol kay baka mag-post storage tayo. So, abang sa sunod nating mga video dyan. Bye-bye muna, bye-bye muna. Ayun mga idol, oh, yung ginawa ng aming kasama. Lagyan pa niyan mga idol, oh. Lagyan pa niyan. May lagay pa dyan. Tingnan mga idol, Batman mga idol, oh. Saka dito, may design pa yan dito. Abangan nyo mga idol yung design dyan. Yun. Ano na kami? Hipos na kami mga idol kasi umuulan na. Yun, oh. Oh. Ang dilim ng kalangitan. Kaya, yun si Uncle mga idol, oh. Yung aming uncle sa leader sa mga Sampaga team. Shout out sa mga idol dyan. Abang-abang kayo sa sunod nating video dito. Ano, mga bago na mga kasama ko, bago na mga kasama ko mga idol. Mga idol.
Abang sa sunod nating video dyan. Pakita ko sa inyo yung mga anong mga kaganapan dito mga idol. Kaya abang sa sunod nating mga video dito. Malapit na to namin matapos mga idol. Mga 2 linggo lang siguro mga idol. Tapos na namin itong sasakyan na to mga idol. Yun, oh. Abang sa sunod nating mga video mga idol. At saka huwag kayong magsawa sa pagpanood sa aking video. Paki-like naman, subscribe para updated sa aking mga sunod ng mga upload mga idol. Bye-bye lang muna. Sunod nating video magkita kita tayo mga idol.